Ayan nga, eto na rin tayo sa INTRACON City after 8, 9, basta matagal na ako wala dito eh. So yun nga, oh my gosh, kahit na dito ako dati, parang ang dami nagbago dito sa city na to eh, no? Pero anyways, what up guys? Ako pala to si Catalina Taylor. Hindi ko alam kung maaalala niyo pa ako, pero ayun nga, matagal na ako wala dito. Kaya mamaya explain ko na lang sa inyo kung bakit matagal ako wala. Tas yun nga, we're back na naman dito sa INTRACON City. And so since matagal na ako wala dito, yung pinakauna kong priority is hanapin natin si Boss Eric. Kasi 'di ba, nililigawan niya ako dati nung before ako umalis dito sa city. Eh syempre, yan muna natin yung gagawin natin ngayon. So yun nga. So andito na yung mga bodyguards namin. So what up mga bossing?
Madam, welcome back.
Welcome back!
It's been a while.
Niyo sa US.
Well, okay lang naman akong buhay ko dun. Kaso, na-miss ko rin kayo.
Ah, ganun ba, may madam?
Di niyo ako miss, no?
Ah, madam, may pasalubong ba kami dyan?
Eh, ang kapal na mukha mo, ah.
Ay, sorry naman.
<laughs> Pero okay lang. May pasalubong naman kayong lahat.
Ay!
Ayun, nakinig gagi. Pero yun nga, ngayon, di niyo ba na ako namimiss? Eh, mga 9 months na siguro ako wala.
Miss na miss kita, madam.
Siyempre.
Miss na miss na kita, madam.
Miss mo lang kasi may pasalubong ka lang eh.
Namimiss ko.
Ay, joke lang.
Ay, ganun talaga.
Ano, tangina niyo. Ay, sorry.
Di ba, madam, wala na po kami sweldo.
Ay, joke lang. Kahit wala, wag na ang sweldo, madam. Okay lang.
Ah, sige, sige. Pero yun nga, since nakabalik na ako, may ano kasi ako, may concern ako.
Madam, ano yun?
Ano yun, madam?
Ano yun?
Eh, alam niyo naman kung sino nangliligaw sa akin dati, di ba?
Sino ba?
Ala, si Erickson de Carnapper.
Sino ba? Kala ko si Gob.
Ah, siya ba? Ang dami kasi nanliligaw sa'yo, madam.
Hindi isa lang.
Siguro.
Talagang siya lang eh.
Sorry, sorry.
Namimiss ko na siya. Kaya, yung balak ko ngayon is, ala, mas kilig pa kayo kaysa sa akin ah.
Ah. Eh?
Pero yun nga, yung balak ko ngayon is, hahanapin natin si Boss Eric.
Kikinig ako, madam.
So, pupuntahan natin dun sa, ano, rest house namin dun.
Ah, okay, madam.
Ba't natin hahanapin, madam?
Okay lang ba sa inyo?
Wala ba kayo number niya?
Yun nga eh, ala.
Wala ba kayo na?
Yun nga, wala akong number.
Igagi.
<laughs> Wala akong number eh kasi, di ba, aalis na ako dito sa bansa. Tatawagan ko sila Erickson dapat. Pero, yun nga, di ko makontak.
Oh, madam.
Tas, nung 8 months, wala rin siyang paramdam sa akin. Kaya hanapin ko na kasi nakabalik na ako, di ba?
Hmm.
Kaya, puntahan natin.
Siguro, madam, di ka makatulog.
Oo, 8 months wala akong tulog.
Baka nagre-relapse.
Tulog na. Ay, patay na ako eh.
Ah, patay ka na.
Kaluluwa ko lang to.
Ha?
8 months walang tulog.
Patay pupunta mo na.
Patay ka na.
Iniisip ko kasi siya. Joke lang kasi.
Grabe, hindi mo pa Kita.
Eh, malay ko sa inyo, basta yun. <laughs>
Ay, okay, madam.
Tara na. So yun nga guys, pupuntahan natin muna dun sa rest house si Ericson. Tapos pag nakarating na tayo dun, ikukwento ko sa inyo kung anong nangyari sa akin. Since matagal na ako wala dito sa INTRACON, di ba? Pupuntahan natin muna dun sa rest house si Boss Ericson, baka andun siya. Tapos pagdating natin dun, kapag wala siya, pwede rin ako magkwento sa inyo kung ano nangyari sa akin. Eh kasi di ba matagal na ako wala dito, baka nagtataka na rin kayo kung anong nangyari sa akin. Eh wala naman akong ginawang masama, don't worry. May ginawa lang talaga ako sa ibang bansa para dun, tapos na lahat kay Gob, yung mga connections, lahat na yun. So, antayin nyo na lang ako guys. Kasi aray ko, yun nga, pupuntahan natin dun na sana walang disgrasya sa daanan.
Ginagawa mo.
So, yes lang. Wait, antayin nyo na lang ako. Wait lang. So, ayun nga, medyo matagal kasi malayo dun sa city, pero andito na rin tayo sa rest house natin. Grabe, parang, yun nga, kahit na nakapunta na ako dito dati, parang ang saya dito kasi andito si Ericson, di ba? Pero ba't parang ngayon, parang wala lang.
Madam.
Ay, ano po yun?
Eh, bali dito na tayo siguro na, madam. O, tapos sa loob, madam.
Ay, pwede naman dito muna, tas iisipin ko naman ang gagawin next.
Ah, sige, madam. Eh, ganito na lang, madam.
Ba't parang walang tao dito?
Guys, magbantay muna tayo dito. Baka may mga tao dyan sa gilid-gilid. Mahirap na.
Parang walang tao dito, oh. Tingnan mo.
Huwag kayong mag-alala ako si Cardo Dalisay.
Parang ang tahimik dito eh.
Sige, barilin mo,
Ano? Ay,
Oo nga pala.
barilin mo. Sige, barilin mo.
Madam, kali na.
Di ako mamamatay.
Madam, madam, madam.
grabe, ang ingay naman nila. Teka lang, yung mga bodyguards ko eh. Namiss nila ako. <laughs> Anyways, parang ang tahimik naman dito masyado dito sa rest house. Tingnan nyo, yung dating campfire kung asan kami dati. Parang wala lang. Parang may kulang dito sa bahay na to eh. Parang masyadong tahimik. Tanungin natin muna yung mga bodyguards dito kung nakita nila si Boss Eric.
Madam, madam.
Yes, bossing.
Eh, may bago pala dito ang bodyguard.
Ay, sino po yun?
Ito pala si Cardo Talisay. Baka kilala niyo yan.
Ay!
Ito, madam.
Oh, sobrang sikat. Di namamatay kahit nakailang baril na.
Oo, madam. Gusto mo patunayan ko?
Cardo Dalisay nga, oh.
Parang pusa yan, madam. Kaso hindi namamatay.
Ayun lang, 25 lives.
Problema, kumakanta si Gary Valenciano.
Pero anyways, mga bossing, may tanong ako kasi.
Ano? Eh, ano ba yan, madam?
Parang masyadong tahimik dito sa bahay na to. May tao ba dito?
Eh, ganun ba, madam? Hindi rin namin alam, madam. Kasi matagal na rin namin to, madam, na hindi napupuntan.
Ay, sige.
Kumbaga, kung pinupuntan na namin to pag nagpapalinis siya.
Check ko na lang muna. Ay, sige po. Check na lang muna ako kung may tao.
Uy, madam, meron pala akong sasabihin.
Sige, madam.
Ay, ano yun?
Dinugo siya. Ay, no, sa likod.
Nung isang araw,
Ano naman? Ano?
madam, ano, chinek ko ng bahay, merong kasama si Eric na bata.
Ay, pumunta dito si Ericson?
Pero feeling ko hindi sa, oo, pero feeling ko hindi sa kanya yun eh. Pangit ng bata tsaka negro.
Ayun lang.
Eh, baka in-hold up niya lang yun.
Malay nyo, di ba?
Di ba?
Tiyanak lang yun.
Di ba may kidnapper sila?
Oh, nag-hold up ng bata. Grabe naman kayo.
Oo, baka madam gusto niya yung bata, di ba?
Pedophile?
<laughs>
Hindi. Pero, siyempre, for sure, hindi yan anak ni Ericson.
Hindi, madam.
Kasi, di ba, pogi ni Ericson. Omsim.
Baka lang naman inampon.
Ba't naman, ang dami-daming bata dito sa mundo, yan pala inampon niya.
Ito naman partner eh.
Kaya mga madam eh, di ba? Pwede naman kayo.
Oo.
Eh,
Para Apelyido ninyo, Catalina.
Oh, Catalina Taylor pa nga eh. Tas yung bata na yun eh.
O, diba?
Parang, eh, di ba?
Kumbaga, double to chocolate.
Parang kulangot lang. <laughs> Ayun. Pero yun nga, wait lang, check ko na lang ano, bahay kapag may tao. Yun nga, parang walang tao dito eh. Dati parang tahimik nga. Grabe, wala talagang tao dito. Baka meron sa second floor. Grabe, wala talagang tao dito. At least malinis pa rin yung bahay, di ba? Pero yun nga, malinis pero walang tao. Lalo na si Boss Eric. Saan kaya napunta yun? Kasi dito naman talaga yan palagi eh. Kapag, ano, kapag tambay lang, kapag kung ano-ano. Pero ngayon wala siya. Saan kaya hanapin yun? Namimiss ko na siya eh. Yung baby loves ko. Ay, sorry, nadulas. Pero ayun nga. So, ano ba talaga? Kapag wala siya dito, eh di asan siya? Ay, oo na. Di ba dati, nag-date kami dun sa Burger Shot, pati sa beach. Oo, baka Burger Shot, andun siya. Wait lang, tanungin natin yung mga, ano, bodyguard natin. Baka alam nila kung asan si Boss Eric, di ba? Wait lang, ala, ala. Mga bossings. Grabe, parang lasing pa ako ah.
Gusto yung tumatalon, madam.
Eh, may amat siya ata, madam.
Sorry.
Baka dati na, dati.
Ay, ganun ba?
Baka kilala ninyo, madam, si ano, Donatello, Rafaelo.
Ano, Ninja Turtle yarn.
Ay, hindi niya turtle.
Eh, ewan ko sa'yo. Basta. Pero, ba't walang tao palagi dito? Di ba, nagtatambay naman dito si Ericson dati?
Opo, madam.
Pero ba't parang
Eh, baka ginawa niya.
Makikita mo sasakyan niya dito, madam.
wala? Eh, pati sasakyan wala na.
Baka, madam, sa iba niya na pinunta yung bata. Sa ibang bahay. Baka eh dito kasi malayo sa city.
Ayun lang. Pero, saan kaya pwede hanapin yun? Pero, may ano, bagong assignment na lang kayo.
Eh,
Kayong tatlo.
ano yun, madam?
Ano yun, madam?
Eh, puntahan nyo na lang dun sa city. Yung kayong tatlo, tas hanapin nyo na lang si Ericson.
Ah, sige, madam. Okay, madam.
Parang ayaw nyo ah.
Hindi, ma'am. Gusto ko, madam.
Kayong tatlo, sabihin nyo kapag ayaw nyo.
Hindi. Ano, madam? Kumbaga, kami dalawa na lang po ni itong kasama ko, yung violet yung buhok.
Tayo ni Ube.
Ay, hindi si...
Ba't tumatawa ka?
Hindi, hindi. Gusto ko, madam.
Gusto niya yun.
O kapag ano, pupuntahan nyo right now, 3 million sweldo nyo. O, go na! Anong inaantay nyo?
Madam, ito na lang si Cardo
Oh.
Ito palit.
Talisay. Pwede naman to sa mga ano, squat.
Ayun lang. Ano daw?
May kakilala akong hitman. Baka manakita si Eric.
Mahirap kasi, madam.
Huwag naman hitman, no?
Hindi, madam. Wag, uy, wag yun.
Hindi, ano lang, nakatarget lang.
Bad yun. Bad.
Target lang.
Oh, sobrang bad yun.
Uy, bad yun.
Tangina ko na to!
Di ba?
<laughs>
Ah, ano?
Ayan, dami.
Gogo.
Uy, may wild dogs.
Wild.
Kinagat si Cardo Talisay.
<laughs>
Ilang yan, madam. Si Cardo Talisay naman yan.
Grabe si Gogi.
Hindi mararabis yan.
Ayun, sa bagay. Oo nga eh.
Kumbaga, mas masama pa yan sa aso, boy.
Umsi. Pero yun nga, yung kailangan ko is, puntahan nyo na lang dun sa city.
Ah, masamang loob ba?
Tapos hanapin nyo si Ericson, tapos magsabi na lang kayo dun kapag may nahanap kayo.
Okay.
Kapag nahanap nyo, sino una maghanap kay Ericson, 5 million ang sweldo.
Sige po, madam. Uy, ang laki naman yan, madam.
Yes, madam!
Omsim, puntahan nyo na.
Wait lang, madam. Wala kaming panggasolina. Layo na ito, madam, eh.
Oo, sige na, ito na. Oh, 1 million, hati-hati na lang kayo dun.
Ano yan, madam?
Oo, 1 million pa gasolina.
1 million? 1 million panggasolina?
Oo.
Sports car ata pinapabili mo, madam eh. Hindi gasolina.
Ay, kala ko, ay, gago, ano to?
Madam, pwede na kami magtayo ng...
Ayun lang, at least, very natural. <laughs> Asan na si Godzilla? <laughs> Gusto niyo ba ng ano, pagkain?
Ay, pwede naman, madam. Ano ba pagkain?
Oo, madam, kulang pa daw yung 1 million eh.
Madam, gusto ko ano steak.
Oh, demanding. Kapal naman mukha niyo. Ito, nilapag ko na.
Halika kayo, Amerika eh.
Amerika, mamaya ng mga pasalubong niyo. Antayin niyo naman, no?
Eh, sige, madam.
Okay.
Eh, panis na yan, madam eh.
Oh, sige.
Papakain mo sa amin, panis.
Hindi.
Ano kami, aso?
Oo! Ay, hindi!
So weird.
Oo.
<laughs> Hindi! Masarap yan, promise. Made in California.
We,
Yung beef kasi...
made in California?
Oo!
Pag ata yan, madam eh.
Angle beef yun. Ay, Angus beef. <laughs> Angle beef ba yun?
Kaya pala parang naging papel na, madam.
Oo, Angus. Oo.
Maipit ata.
<laughs> Sorry. Basta yun nga, masarap ang pagkain.
Madam, yung...
<laughs>
Eh, madam, ba't yung manok may kagat? <laughs>
Ay, sorry, nagutom on the way. <laughs> Sorry mga bossing. Puntahan nyo na kasi. May gagawin pa ako. May hanapin pa ako yung Bebe Loves ko.
Ah, sige po, madam. Punta na kami sa city.
Oo, kapag wala nang sweldo ng isang linggo, sige.
Para mahanap na rin namin. Hindi ah, mahirap din mag-drive, madam.
Puntahan nyo.
Joke lang. Sige, madam.
Grabe, mga bodyguard ko. So, ayun nga. After yung mga grabeng bodyguard ko, yung unang pupuntahan natin na lang is dun sa, ano, hanapin din natin si Ericson. Sila dun sa city. Eh, puntahan natin dun sa Burger Shot, di ba? Eh, yan naman ang place na alam ko na pupuntahan niya. Aside from dito sa rest house. So, abangan niyo na lang, guys. Pupuntahan ko na lang muna. Kasi syempre, na-miss ko na naman si Ericson. Kaya kailangan natin pupuntahan! So, ayun nga guys. Pabalik na tayo dito sa bahay natin. Pero syempre, yung ano, iniisip ko talaga kung asan talaga si Ericson. Uy, gago. Ganda naman ang mansion na to. May naalala tuloy ako si Ericson, di ba dati? Minsan sinabi naman siya na may bibigay siya sa akin na parang bagong sasakyan, tas bahay, tas mansion pa. Tas ngayon, bigla siyang nawala. Saan kaya pumunta nun? Kaya, hanapin na lang muna natin kung asan si Ericson. Hindi ko naman talaga alam kung asan yung Burger Shot. Baka dito. Ayun, city. Eh, teka lang, sino to? Tanungin natin kung asan yung ano, daanan papunta dun sa city. Hello, bossing?
Sino ka? Sino ka?
Uy!
Sino ka? Sino ka?
Uy, uy!
Sino ka?
Uy, sorry. Teka lang.
Yeah. Sino to?
Ito, Carlitz?
Talina? Uy!
Uy, bossing!
Kumusta?
It's been a while.
Ano, buti na ba rito ka? Tagal mo na hindi nagpapakita sa amin ah.
Oh. Parang nakailang buwan na ako kasi dun sa abroad eh, di ba?
Ah, nag-abroad ka, kaya pala ano, hindi na kita nakikita dito eh.
Medyo matagal na.
Kumusta ka na?
Eh, maganda naman ang ano. Pero medyo may namimiss lang ako.
Namimiss. Uy, sino kaya yan?
Si Ericson, siyempre.
Ericson, uy, grabe naman. Sana all no yung namimiss. Eh ano bang pakay mo dito ngayon sa INTRACON City?
Hmm? Well, kakabalik ko lang actually kanina. Kasi, yun nga, tinapos ko na lahat. Tas bumalik na ako agad. Pero yung problema nga, ba't di ko makontak si Ericson?
Ah, ganun. Di mo makontak si Ericson.
Di rin siya nagpaparamdam eh nung abroad ako. Tas nung paalis na ako dito sa INTRACON, di rin siya nagparamdam. Eh tinawagan ko lang ng ilang beses. Hindi rin siya nagre-reply. Parang the caller cannot be reached.
Ah, ganun. Eh, hindi ko rin alam eh. Kasi hindi naman kami nagkokontakan ni Eric. Diyan lang sa isang linggo yun eh.
Ay, pero Alam mo ba kung asan siya? Kasi ngayon yung ano, plano ko ngayon is hahanapin ko siya. Ang dami kong sasabihin kasi sa kanya eh. It's been 8 months eh.
Wait lang. Isipin ko kung nasan siya. Kung minsan kasama niya si Ratbu. Ah, alam ko na kung nasan.
Oh, asan?
Kasi galing siya dyan sa mansion mo. Tapos, ano, nag-apply siya sa Jollibee.
Mm-mm.
Jollibee.
Jollibee?
Panigurado nagjo-duty ngayon dun yun.
May Jollibee na dito?
Oo, may Jollibee na dito. Tagal mo kasi nawala eh.
Ay, wow. Kasi yung pupuntahan ko sana is yung Burger Shot. Yung first date namin ni Ericson.
Burger Shot. Yung Burger Shot na yun, napalitan na ng Jollibee. Kaya ayun yun.
Allah!
Mm.
Pati yung ano, bida-bida talaga yung ano, Jollibee.
Bida ang saya dun.
Imbes na binang saya, pero parang bida-bida lang eh.
Oo, siyempre. Pero pag ano, punta mo siya dun. Nandun na siya ngayon. Mamaya pa uwi nun.
Ay, ay we, sige.
Alas 5 pa.
Pwede samahan mo ako dun? Kasi di ko alam kung asan eh.
Samahan. Ano kasi, nasira kasi yung kotse ko. Hintayin ko pa si Boss Mike dito eh. Di ko pwede iwan doon.
Ay, sige, sige. Pero dito lang no, diretso lang, tas punta lang ako dun.
O, diretso ka dyan, tas kaliwa, tapos kanan, tapos may aakyat doon, tapos may makikita kang ano, saging na may kulay green na bunga.
Anong connect sa saging? Ang dami, ano, ang daming saging dito eh.
Basta ayun, makikita mo na lang doon.
Oh, sige, sige. Basta yun. Nice meeting you ulit, bossing.
Sige, sige, ingat, ingat, ingat.
Ay, hindi. May tanong ulit ako.
Oh, ano yan, bakit?
Ba't bigla na lang andun siya sa Jollibee? Di ba carnapper siya?
Di ko nga alam din eh. Kasi nung minsan inaaya ko lang siya magnakaw kaso wala. Sabi niya, duty daw siya.
Eh, dapat mayaman na siya, di ba?
Eh, ewan ko, basta ano yun, find out mo lang kung ano nangyayari doon.
Medyo may duda na ako ah. Parang, ayun nga.
Mm.
Pero sige, tingnan na lang natin.
Oh, tignan mo na lang. Balitaan mo na lang ako.
Sige, bossing. Yes, sir.
Sige, sige, sige. Hello, Boss Mike.
Ingat, Scarlett. See you. Ayun nga. Teka lang, parang hindi ka talaga connect eh. Kasi since carnapper siya, di ba? Ang dami nilang nakaw na sa ano, sasakyan. Magja-Jollibee pa siya dun. Magja-duty pa dun sa Jollibee. Eh, dapat mayaman na dun kasi, di ba? Parang something is not right. It's not connecting. Feeling ko may something pero di ko alam eh. Pero malay natin, di ba? Puntahan muna natin dun sa city garod. So, ayun nga. Sabi ni Carlitz, dito naman yung daanan. So, tama ako kanina. Tapos, ano, yun nga. Sana andun si Ericson. Dami ko pang sasabihin kasi sa kanya eh. Kasi, 8 months, walang paramdam. Parang medyo off na yun. Namimiss ko rin siya. Hindi rin ako makakatulog maayos. Kaya ngayon, puntahan natin siya. Maya na siguro dun sa ano, city. Malay mo, di ba? Baka may nahanap na rin sila yung mga bodyguards ko. Kaya tanungin muna natin sila bago natin puntahan dun sa city. Oh, nakabalik na rin sila. Baka may nahanap na rin sila, di ba? Wait lang, tanungin natin. Grabe, nawawala talaga ako kanina.
Oh, kaya nga, oh, madam.
Parang nawala.
Oh.
Eh, madam, may sasabihin sana ako, madam.
Oh, anong meron?
Thank you sa 1 milyon. Nakapagpalit kami ng sasakyan.
Eh, ba? Kulang pa ba? Yung 1 million nyo?
Eh, madam, eh, may gusto sana akong bilhin eh.
Ano mo ba?
Eh, may...
Eh, sa sarili mong hirap na lang yun. Ba't naman ako?
Hindi, madam. Tinan mo kasi, madam, oh, tinan mo kasi ano, Cardo Talisay. Yung ginamit niya dun sa ano, sa sino, nandun na sa likod mo.
Oh. Ito?
Tingnan mo, madam,
Ba't ang pangit ng sasakyan
Ay, no.
tingnan niyo to.
nyo?
Alam mo ba't ko to binili, madam?
Oo.
Oh.
Madam, alam mo bang patay katangahan yan?
Bakit?
Rolls Royce, pinagpalit sa ano?
Tang ina mo.
Ano, Maserati. Ay, ano.
Dahil dyan sa umbrella.
Oo, yan, oh. Diba?
Ba't mayabang?
May payong.
Ano naman payong?
At least may payong, madam. At least may payong.
May payong naman dito, tig 20 pesos eh.
Hindi, pangit yan.
No.
Gusto namin yung luxury payong.
<laughs> Grabe yung kapal naman mukha nyo. May balita ba kayo about
Hindi. Eh, wala, madam eh. Nasa luxury dealer <laughs> kami eh. Hindi, joke lang. Oh, madam.
wala na talaga yung 5 million nyo?
Hindi, oh, madam, nag-research kami. Pinunta naman namin yung mga mansion na pinupunta niyo dati. Eh, wala talaga.
Lahat talaga wala.
Di ma'am, hindi madam, kaya kami nandun.
Wala eh.
Baka kasi may nakawin siya sa dealership.
Baka may nakawin kasi siya eh. Eh, binili na lang namin para hindi naman nakaw.
Sabagay. Eh, pero kapag wala siya sa mga lugar na yun, hindi asan siya?
Hindi ko alam, madam. Malay, baka nagtatago.
Eh, kanina, pumunta ako dun kasi sa city, tas di ko na alam kung asan yung burger shop.
Ay, may burger shop na, madam.
Pwede, pero alam niyo naman, di ba, kung asan yun?
Oo, oh, madam. Ano to? Alam ni Cardo Talisay. Lagi siya dun eh.
Ay, pwede ba dalhin niyo ako dun? Tas, ano, hanapin natin kung andun si Erickson.
May libre yan, madam.
<sighs> 10 million, oo.
Hindi, joke, madam. Hindi, madam. Sinundo ka kasi namin, madam eh. Wala pang, di ba, wala tayong ano, drive-thru. Ito na lang ganito na, madam. Di, kasi yung Porsche mo, tinignan ko, madam.
Apat kami, madam.
Wala siyang ano, wala siyang touchscreen sa loob. Itong Rolls Royce, meron to, madam. Maganda, Alexa. Ayan.
Alexa. Sino si Alexa?
Sasalita yan, madam.
<laughs> Sige, ihatid din ako dun mamaya. Okay lang?
Ah, sige, madam.
Pero ngayon,
Ay.
Mamaya.
kasi di ba kakarating ko lang dito sa intro ko na naman.
Ah, oo, madam.
Ang dami ko pang bagahe dun sa sasakyan ko.
Ah, sige, madam. Ah, dali na lang.
Dalhin nyo na lang dun sa taas. Kung okay lang.
Ah, sige, madam. Ako na rin magbukas, madam, ha. Kunin ko na yung party ko.
Wala yung pasalubong nyo. Dinala ko na dun, tas tinago ko na.
Ay, wala na ba, madam?
Oh, kala
Uy!
Mamaya, oh, di ba?
ko ano.
Tignan mo.
Uy!
Madam, ni yung bago.
Ito, yan. At least may
Uy!
Akin yan!
pasalubong yan.
Uy!
Akin yan!
Akin yan!
Para talaga sa ano, pasalubong. Allah! So, yun nga guys. For now, yung gagawin ko ngayon is, ay, hindi yan pasalubong.
Kinuha na yung pasalubong, iyak ako. Sige.
Mga damit ko yan eh.
Ay, di ba? Ay, sorry, madam.
Kunin nyo na yung iba. Ang dami-dami dun eh.
Ay, dun. Ay, sige.
Kapag kinuha nila lahat, bibigyan ko na lang kayo ng mga pasalubong nyo. Okay? Go! Shoo!
Sige, madam. Cash price na, no? Sige, bye-bye.
Ay, tangin nang yan. Pero yun nga, yung gagawin muna ano, natin ngayon is, ayusin muna natin yung mga bagahe ko. Tas ilalagay ko muna dun sa rest house namin ni Nang Erickson. Tas after nun lahat, Pupuntahan na lang natin dun sa Jollibee. Eh, hindi na Burger Shot eh. Siyempre Jollibee na, di ba? Yung mga memories, wala na. Naging Jollibee. Bidang saya. Yung gagawin natin muna is magsisettle muna ulit tayo dito sa rest house. Tapos after nun, puntahan na lang natin dun kay Ericson. Dun sa Jollibee. Na hindi na, ano, Burger Shot. Medyo malungkot ka. So yun nga, everything in life changes. Omsim. Pero yun nga. For now, busy-busy muna ako dito sa bahay na to. Kasi, yun nga, ang dami kong bagahe. So, antayin nyo na lang sa susunod na video. Tas, abangan nyo na lang ng next series. Kasi, syempre, feeling ko, may mangyayari talaga. Aha, may mangyayari talaga. Yung speculation ko ngayon, may bago na siya eh. Hindi talaga connect kung bakit andun siya sa Jollibee. So, guys, see you in the next video. I hope walang bago si Ericson. Kasi inaantay ko na yun dati pa eh. Kaya bumalik ako para sa kanya. So, yun nga. That's all everyone. See you in the next video. Peace out.